Ayan, rabbit. Si Rabbit Rabbit. Ayan, oh, ang ganda-ganda niya, oh. Ang ganda niya. Ay, hindi yung iba, oh. Ayan. Ito, nanghihingi ng pagkain. Nanghihingi ng pagkain.
Masarap yung bagoong ni
Ayan. Pakainin natin ng kangkong. Oh. Oh, dali.
Ano ko magbayad? 3,000.
Ayaw. Marunong din sila, oh. Yung kangkong kasi na yan, oh, yun. <laughs> Hinila. Hinila, wala. Oh. Yun, lakas pala. Ang lakas, humila. Ang lakas. Out na ako, tita. May lakad pa. Oh, sige, sige. Thank you. Thank you, Dong. Oh, ang lakas pala. Oh, ang tatakaw ng mga rabbit na yan. Oh. Ayan. Mag-end na rin ako ng ano. Hinihintay ko lang mag 2 hours siya. Alanganin eh. Alanganin sa 2 hours. Ang takaw. Ayun oh. Hindi makita. Yan. Ayan.
Buti na lang walang nagpapatugtog. Eh, minsan malakas. Alam mo yung nakaraan, yung live ko, 10 copyright. Nahirapan ako maglinis eh. Ang ginawa ko, binura ko na lang. Sabi naman, hindi naman daw siya na apektado yung aking channel, sabi. Eh, yun nga lang, wala talaga siyang dollar sign kasi ano, yung nakapula, nakapula. Kaya ang ginawa ko, binura ko na lang yung live ko. Ay, wala rin namang ano dun sa ano, 'di ba, yung views. Wala rin naman tayong kita dun. Hayaan mo na yung views. Ma 300 views yata din ako nun. Pero hayaan na eh. Konti na lang. Kawawa naman. Wala na akong maibigay sa inyo. Oh, wala na akong maibigay sa inyo.
Ganda na Ana rin talaga.
Ayan oh. Ang gaganda nila oh.
Oo, maabutan sila ni Carlos.
Oh, di ba?
Ang tagal pa nila kako nagyakapan.
Ang gaganda ng mga rabbit na iyan. Ayan. Ay, mag-highlights ako neto. Kasi